Eh. Ganon, di ba? Yan sabing mayroong wave. Punta kami ngayon kay paring Don Vertos dahil na-invite kaming tatlo. Actually, birthday nung inaanak namin ni paring Romel doon. At siyempre may iba pa siguro siyang celebration kaya na-invite kami sabay-sabay na siguro niya. So kanina pa kami <laughs> bumibiyahe. <laughs> Hindi pa nakakarating. Andito kami sa Pande Kakarong Road.
Hindi, malanday pa lang to eh, oh.
<laughs> May nakalagay Malanday Street.
<laughs> Balik tayo.
Parang balik tayo sa ano, Valenzuela nito. Sino siya?
Ah, siya yan. Ay, hindi.
Umaalog yung sasakyan eh. Siya yan, oh. <laughs>
Martes ang coding niya, di ba?
Lunes.
Umaalog ang sasakyan, Lunes.
Yan yun, yan yun, yan yun.
Pareho kayo ng coding.
Ayan o, may PWD na ano eh.
Sige.
Sticker.
Ah, siya yan, siya yan.
Berte ka natin, huwag tayong palata.
Oo. Hindi kilala ang kotse mo?
Kaya maingay.
Hindi kilala. Tapos huwag dahan-dahan lang tayo sa unahan.
Clear.
Bibidyohin mo. Ayan, ayan, naunahan namin.
Sino kaya yun?
Si Marlon yun eh. Binibiro namin.
Ayun, may nasunod kaming ano.
May sumusunod sa amin.
Ewan ko lang kung na sumusunod sa amin, hindi ko lang alam kung kilala niya kami o kami lang kilala sa kanya.
<laughs>
<clears throat> Bakan daw.
Yan, kaliwa. May tulay dyan, oh. Unahan. Malaking tulay yan eh.
Ayun siya.
<laughs> Ayun, sa likod. <laughs> Ayan.
Sabi na nga ba eh. <laughs>
Nakita niya ng monitor niya.
Yan pa sir, pala.
Tanong sana saan ka nakaw?
Hello.
No.
Oh, saan ka na?
Sa likod niyo ako eh. Bilis niyo eh.
Ikaw ba yan?
Ah!
Andito pa kami sa ano? Santa Maria.
Ano ba kayo?
Santa Maria.
Hindi ba kayo susunod ako eh habang ano?
Saan na ba to? Saan ba lugar to?
Hindi ko na alam.
Ano plaka niyo yun? Ano niyo, pare niyo?
Tambubong? Ano ba plaka mo?
Plaka.
Oh.
Oh, 1424.
Oh.
Ha?
1424.
104 10 ay 1804.
Oh, yata eh.
Ikaw ba ito nasunod ko sa likod?
<laughs> Ay, ikaw ba yan? Ikaw ba yung puti dyan sa likod? Ikaw ba yan?
Oo.
Ah, ikaw pala yan. Ang bihira ka na. Akala, ikaw na lang. Ikaw na pala yan, pre.
Kaya ilaw ko. Ayan o. Ano mo?
Ah, oo, ikaw na pala yan.
Ah, ikaw nga, oo nga, ikaw nga.
Ah, mauna ka na kaya. Abisado mo siguro. Sunod na kami sa'yo.
Kaya,
Ah.
alam ko,
<laughs> Ay, hindi, alam mo yata yun. Mauna ka na kaya yata. Sunod na kami sa'yo.
sige, Diretso, diretso, diretso lang.
Hindi, ikaw na mauna.
Oh, bilisan mo na, wala. Oh, sige, overtake, overtake, bilis.
Eh. <laughs> Ayun na pala eh.
Turbo. Tumawag.
Ayaw ko, pinahabol ko eh.
Ah, pambira. Akala namin kasi malayo pa, hindi namin alam.
O, baka na, mga 15 minutes na lang.
Ah, malapit na pala.
Sunod sa akin.
Ah, sige, sunod lang kami sa'yo.
Okay.
Sige, sige, sige. Ayun.
Hindi nakatiis. <laughs> Tumawag.
<laughs> Hindi nakatiis tumawag kasi <laughs> nakilala namin sa sakyan niya.
Napansin niya. Di, may sticker ka kasi ron sa likod eh.
Pero ang paltanda ko lang diyan sa kanya, yung Ono yung plate number.
Diba? Oo, kita, kita. Oo.
Di ko alam yung kabuuan ng plate number niya. Ono yung plate number, tapos yung sticker niya, no, saka yung sticker ni Pareng Bert, yung Marlon Toret Vlog. Pumunta rin siya doon kasi in-invite din siya ni Pareng Don Vertos. Ayan.
Tumutulo na nga yung litson sa likod niya.
<laughs> Hindi yata nakakarga yung lechon.
Sabi niya, libre niya daw litson eh.
Ito na.
Ito na yata yun. Ito na yung DR.
Ay, papasok na tayo ng DRT. Ayan na, Doña Remedios Trinidad. Ito pala. Ayan na, DRT.
Missing point na pala dito.
Yan yung mga nagpapapicture-picture dyan. Oh, may malaking Mama Mary dito.
Pero ang ganda ng ano eh.
Malapit na oh. To Piat. Ah, ibig sabihin may ano dito, Our Lady of Piat. Yan ang dinadayo sa norte ah, yung ganyan. Piat, Our Lady of Piat. Ayan, Caribbean. Oh, pasok na kami sa loob. Ayan. Ayan si Idol oh, nag 360 360 na ba? Ayan, kunyari sa Paris ka na. Ayan oh, may tower. <laughs> Paris ni Diwata.
Yung pares ni Diwata.
<laughs> Ito na pala yon. O, ayan na. Paring Don Vertos.
<laughs> Nakalagay Don Bertos, hindi ka maliligaw.
Ayan na. O, ayan oh. Ayan, yung isang sikat. Pwede nakapasok sa loob. Laki pala nito. Yung mga ano-ano. Ayan. Karakter, karakter.
Kaya punuin ng tao.
Hindi kaya?
Sabi mo nga narating ko na nga talaga to.
Kaya punuin ng tao.
Hindi ako pumasok.
Di.
Ah, di ka pumasok?
Oo, yung pamilyar talaga sa akin eh.
Puno na to sa atin ngayon. Kasi tayo, ilan tayo? Anim. O, puno na.
Kaso,
Doon yung malaking ano sa loob. Meron pa? Ang laki pala nito.
Para malawak pa to sa ano.
Ang bihira.
Sa ano.
Si paring Marlon nakaligo na oh. Kami na lang hindi nakaligo. Ayan.
Natakot.
Paring Marlon nakaligo na ba?
Lalabas na yung kanyang makapangyarihang 360. <laughs> Ayan. Ayan, ayan. Paring Bert. Ayun. Ayun, oh. Yan. Sa yung nag-invite sa amin dito sa Caribbean. So ito yung mga handa, oh. Yan. Meron pang video, okay. Ayan, mamaya maliligo na. <laughs> Ayan pala, ayan. Oh, ayan.
Uwi ako na ito, walang break.
Paring Bert, maliligo na kami. Ligo na ba tayo?
Ligo kami.
<laughs>
Sakay kami, akyat kami doon sa taas. Yan.
Taas doon, akyat. Marlon, paring Marlon. Ayun.
First time niya, first time niya.
Ayun, oh, pambira. Ayun, oh.
First time niya sumakay doon. Ay, yung ano, slide.
First time. Ah, first time. Ayun, oh. Ayun, ah. Marlon Tourette Vlog. <laughs> Ni-set up yung 360 niya. Mag-slide, slide doon. Punta kami sa whip. Whip.
Na-invite kami.
<laughs> Ay, maligo kami doon sa may wave ba.
Invite kami ni Don Vertos.
Invite. Hello. Saan ba yung wave? Doon?
Ayun, may tunog.
Ayan ba yun? Ah, doon ba yung may wave? Wave? Wave. Ano ba, pre? Wave.
Wave.
<laughs> Oh, so ito na yung wave. Ano ba? Wave, wave. Wave, wave ah. <laughs> Oh, ayan oh. Nag-wave, wave na. Oh, pre, ligo na.
Takot ako, baka malunod ako.
<laughs> Ayan na. Kaya pala nag-wave kasi pinaandar yung motor doon. Ayan. Ayan. Maligo na sa wave. Ano ba? Oh, ano ka pa? Sumimpli ka pa, ah.
Kanina pala yun.
<laughs> Sumimpli ka pa. Ayun. Ayun. Ayan. Caribbean World. Pre, fight na. Ayan. Ayan. Dito kasi yung motor gumaganon, di ba? Kaya sabing mayroong wave. Ayan.
Buaya, oh. Buaya sa gitna, oh. Buaya. Sa dulo.
Yung gitna na yon, na walang tao.
Doon kaya tayo. Saan tayo dadaan?
Malakas yun eh.
Saan tayo dadaan? May daan ba dyan? Ah, may daan dyan.
Meron.
Ah, doon. Oh, doon tayo.
Tara, tara, tara. Doon sa walang tao.
Tara. Doon tayo. Wala nang wave. Tapos na ulit. Mamaya daw. Ayun, oh. Nag-aantay ng wave. <laughs> Mamaya daw ulit daw. 3:30. 2:15. Time check. Pinaandar lang pala yun para magka-wave. Bumirada na. Oh.
When I panic, only when I choose, never let me down. You turn my life around.
Yan, after ng celebration, ito pauwi na kami. At change court muna. Ito muna si Idol Pete sa aming piloto pauwi. Maraming salamat pre sa pag-invite mo sa amin sa birthday namin inaanak ni paring Romel. At yun, nakasama rin namin si Idol Page, si paring Marlon. At congrats pala sa inyong dalawa. Paring Marlon Tourette Vlog sa naabot nyo ng 100K subscribers sa YouTube. At sa'yo din pre, congrats din kasi yun, pareho na kayo. Talagang wala nang ligtas sa inyo yung silver button play. Yun, pauwi na kami at kita-kits sa sunod na video. Maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa aming munting adventure dito sa Caribbean Resort.